Baka may makalimutan kayo, wala na.
Saan kayo pupunta?
Dito tayo sa kasuklok-sulukan ng ano, Bailen.
Uy.
Boss, yung niluguan pala ninyo.
Grabe. Grabe ito. Okay lang, basta running water at malinaw.
Mabigat ba yan? Baka madali natin.
Malayo pa daw?
Diyan lang, lapit na lang.
Lapit na lang sa baba.
Ah.
May kubo doon, pag walang tao, pupwestuhan nyo yung pinakakubo.
Yung green na bag. May bag. Video. Video ng titi.
Teka lang, mamaya, mamaya naman ako yung gumulong.
Ay, dito pwede sa mga mag-injury sa tuhod.
Saan kayo pupunta?
Baka may makalimutan kayo, wala na.
Saan kayo pupunta?
Dito tayo sa kasuklok-sulukan ng ano, Bailen.
Uy.
Boss, yung niluguan pala ninyo, sa bayan pala yun.
Oo, mas maganda daw pre. Maganda ilog doon, running water yon, napakalamig ng tubig.
Oo, running water. Saka doon sa niluguan nung simbahan, sa Tala.
Doon oh, sa kabila. Oo, sa may bayan ho ng Bailen.
Tala yun eh.
Eh, kala ko okay dito rin.
Tala yun, tala.
At saka maluwag yun, makakapwesto tayo ng gusto ron.
Magnegosyo dito ng ano, tindahan.
Malilim pa. Hindi nga kami nagluto eh.
Sa may bayan pala yun, yung tala.
Nagkain lang eh. Dito ako magdadala ng lalamove.
Lalamove, patay.
Hindi ito.
Deliver ako, lalamove!
Parcel po!
Tabi-tabi po.
Ito kasi bukid na ito eh.
Tabi-tabi po.
4 kilometers na pababa eh.
Mahirap pababa ho rito.
Wala, hindi naman namin alam na ganito. Hindi, first time lang ho di namin nakapunta rito.
Okay lang naman basta running water.
Kaya lang naman tayo, minsan lang mangyari itong ganitong adventure. Ano na?
Ay, siya.
Kita na ba ilog dyan?
Ano, dede na?
Hindi ko dito. Matarik.
Yung manginginom, nasa unahan eh.
Patingin nga kung uobra tayo dyan, baka mamaya gumulong tayo pagdating natin sa baba eh.
Matarik.
Dito muna, standby muna dito.
Umuwi na nga tayo.
Dami natin, buti kung kukunti lang. Oy, dali, kaya ba ng may edad dyan?
Baka masyadong matarik.
Matarik, hindi pwede.
Baka mahirapan ng matanda eh.
Oo. Wag na dito.
Dito, sa survey yung isa, sa survey.
Mahirap, mahirap.
Sa survey natin, yung daan.
Boss, survey mo muna dyan.
Kung kaya ba.
Tama, alis yan. Sasabihin muna lang ano.
Pagka may nahulog, ibig sabihin hindi pwede.
Doy, sabihin mo muna, Doy, kung ubra yung ano.
Gusto lang. Ay! Hindi, hindi pwede.
Hoy! Toy!
Kaya ba?
Saan na kayo mga gamit?
Tali, may, ay puta, may ang dami naliligo sa baba oh.
Huli na natin itong ano. Wait lang, wait lang.
Ayun oh.
Saan?
Dami naliligo.
Wala.
Ibon.
Kaluwag pala. Baba mo na kayo. Tara, baba muna natin. Mami, halika dito.
Saan ba?
Kaya mo to.
Ay, ta.
Kaya mo to.
Matarik.
Ah, putragis,
Pre, ano mo pre? Mauna
Ah, sige.
matarik.
ka pre. Alalayan mo si ano.
Matarik nga. Delikado.
Una ka pre.
Baka ako talaga mauna dyan hanggang baba eh. Masakit tuhod ko eh.
Eh, mas mahina ang tuhod niyan sa akin eh. Dalawa kami gugul.
Ay, pre, may mga puno-puno naman eh. Hawak-hawak ka sa puno.
Ano to?
Yung iba sa gilid, sa kabila.
Mahirap. Mahirap po sa matanda
Pre, mas madali.
Dine, dine.
ito.
Ata, mas madali daan dito.
May...
Dine, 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 oh.
Oh, dito lang ang mahirap eh.
Mahirap sa mahina tuhod.
Dito lang naman, ayos na sa baba.
Dito lang ang mahirap ito.
Dine, dine, ayos dine. Tara. Dine, dine, mga bata.
Pero si Chano, hindi ko nakikita.
Wala.
Wala, may laro sila.
Ah, may laro.
Dito, oh.
Escalator.
May tali pala eh.
Escalator, ito yung pang ano eh.
Kapit-kapit sa bato.
Dapat dala dito may kabila eh.
Mama, maya ka na mag-video-video.
Dandahan, baka dumulas yung sinilas.
Hindi, nakaano naman ako eh.
Bawal lasing dito pag akyat mamaya.
Wala kami, mga may dala.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Pwede dito, dyan, dyan, no?
Pre, dito tayo lahat dito sa daan, mga gamit.
Okay naman. Kaya, kaya.
Teka lang, teka lang.
May dala ba kayong bola?
Ito tinatawag na Dayo Series.
Yan to, no? Dadayo tayo basketball, no?
2.0.
Basketball yung pagod na kayo bago kami basket.
Grabe. Grabe ito.
Wala ng kawayan?
Okay lang, basta running water at malinaw.
Uy, yung patpat nga pala.
Oh, mabigat ba yan?
Project si Ari, ay si Andrew.
Baka naman dali natin.
Kaya, ito. Tuwayan.
Oo nga, masakit na tuhod ko ka. Ano?
Oh.
Pwede kong magdamit eh.
Ayan na pala eh.
Humawak ka sa akin, huwag ka humawak dyan.
Okay lang naman. Yun doon lang yung mahirap eh.
Nakakatakot kasi.
Ayan oh, malinaw naman. Ay, ito, isa pa to.
Okay na yun sa akin. <laughs> Yung matanda ko. Yari.
Teka lang. Gumulong ako pababa. Teka lang, teka lang.
Oh, kaya?
Kaya, kaya, kaya. Yan. Kaya pa maghubad ng tsinelas eh. Wala akong matitibo ah.
Hindi pwede ang matanda rito lang. Lola.
Teka lang.
Alam nyo, pag ako yumaman, gagawa ko ng sarili nating paliguan. Para hindi na tayo dumadayo sa malayo.
Malaglag na kayo, wag lang daw yung alak.
Kaya naman, kaya, kaya. Ouch. Teka lang. Ay, Diyos ko po.
Ah, okay dito.
Okay naman eh, malinaw eh. Malinaw yung tubig.
Ayos dito.
Presko tubig.
Malinaw oh.
Inumin.
Bawal hong nakamedyas.
Yan, malinaw naman eh. Okay na yan, sulit naman.
Ah, okay.
Alo, yun lang ang mahirap.
Ito baka may ahas eh.
Lala, wait lang, wait lang. Wait lang. Ay, Diyos ko.
Mamaya pag-away natin ito, banda na tayo pa.
Putik ka.
Ito ang mahirap dito kasi maputik. Ito lang, ito.
Sasaluhin ko yun.
Dito lang naman.
Ano?
Teka lang, teka lang.
Ako, ano nito eh.
Tos. Saluhin natin yan.
Tayo sa place, ang ganda ng place yun, no?
Sorry, sorry. Hindi, ako na ako. Sasaluhin ko ito.
Kaya ba?
Sasaluhin ko yan. Akin na.
Teka lang.
Puta Jong, sanay, mukhang sanay si Jong sa ano ah.
Lalo na pag... Ganda naman.
<laughs> Jong, yung forma mo dyan, talagang sanay sa ano ah.
Ay! Wala pa naman akong dalang ekstrang ano, pang-uwi.
Ako, sasaluhin ko.
Agoy.
Parating din sa wakas. Dito na tayo sa pinakapusod ng ilog.
<laughs> Papa, wag mong ilapag yan.
Grabe yung dinaanan natin.
Basa talaga yung damit natin.
Eh, tapon na yun.
Malamig yung tubig. Malamig yung tubig pa. Lamig ng tubig, oh. Tawid kami pa kabila. Ayan, dito papa, dito mas mababaw.
Ga, dito tayo ga.
Ay, grabe.
Kaya ka malalim-lalim na konti.
Ayun, oh, sakop nila dalawa. Pwede naman sa atin yung isa eh.
Ano yun?
Ayun, oh. Ayun, oh. Yung upuan na yun doon, oh.
Hindi na yung mga gamit, mababasa yan.
Lamesa.
Sa baba.
Hirap ng pababa.
Pero mas malinaw to, tubig dito, no, pre, no?
Di hamak.
Ay, sana. Kaya lang kulang sa walang kaso.
Yung ano lang, no? Yung...
Hindi, wala naman tayo mahanapang magandang ano dito. Doon talaga sa ano, nagpuntahan namin. Raul, yung bangus natin. Raul! Yung bangus natin. Ha? Yung bangus. Ito may taas eh.
Nabasa ka na, nabasa ka na. Nabasa na ako, naiksa na yung init ko. Iyaw-iyaw tayo, talong, tsaka bangus. Pinaikot sa ano, baga. Oh, shout out oh.
Sino apo mo nga?
Shout out.
Shout
Ayan oh. Oh, napakalinaw. Shout out kay paring Raul na invite tayo dito sa baluarte niya. Yung sarili niyang resort. Ito oh.
Oh.
Napakalamig ng tubig.
Kay Congressman Raul Kapwa. Yun lang.
Yan.
Kami para rin yan.
<laughs> Oh, nagantay sa inyo doon. Tagal niyo umakyat. Ano, hiningal kaya? Hingal kaya?
Maninikip yung dibdib ko eh.
Boy, kanila ya, huwag mo nang tirahin.
Ulit pa kaya?
Wala kang kadala-dala ah.
<laughs>
Ano, sinipag ko kami, presidente.
Rob, tikim, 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 tikim.
Gawa ng ano. Kanina eh, naibigay doon sa ano, <laughs> sa
Sa Kapit Cottage.
<laughs> natapon yung pagkain ng may-ari. <laughs> Bawi ng luto.
Nakakaya pa eh.
Ano, lechon? Walang-wala eh, lechon eh. Kanina, native na manok. Tsaka bangus.
Sa palengke parang ano eh.
Ngayon, lechon naman.
Goods naman, sulit naman yung biyahe namin. Masaya naman. Yung saya naman, hindi naman mababayaran ng pera yan eh. Importante, nagsama-sama yung mga tropa. Ika nga nila eh, enjoy na lang natin yung ating ano.
Windward Basketball Club.
Ayan, puro Windward Basketball Club po ito. Mga member yan, Windward.
Enjoy yung ating buhay.
Ayan, tama.
Atin yan.
Ano, pinaganda pa tayo ng ano, video okay oh. Ha? Sulit.
Sulit, masaya.
Masaya, masaya talaga.
Di mo sana na-experience yung ano, kumain.
Ayun, may halong embarrassment, pero goods pa rin naman. Nagkaroon tayo ng aberya kanina, kumain tayo ng pagkain ng hindi atin. <laughs>